Magandang araw mga karepo. Uh, meron muli tayong pag-uusapan, no, mga karepo. Uh, about ito sa naging problema ng ating uh, follower. So isang ang katanungan nito eh, paano kung halimbawa na nagda-drive ka sa kalsada, then naiparada mo sa isang lugar at hinarang ka. Ngayon sasabihin sa iyo na yung dala-dala mong sasakyan, utang pala yan sa bangko. May problema pala yan sa bangko. Ngayon, gusto nang kuhanin, hahatakin na sa iyo. So, ito mga karepo ang naging karanasan ng isa nating follower, ano? Paano nga ba natin maiwasan itong mga ganitong sitwasyon? Posible nga ba na pagka bumili ka ng second hand, eh, yan pala eh may problema sa bangko at matagal nang hinahanap? Posible ba na magkaroon ka ng transaction, peke pala yung mga hawak mong dokumento? At ngayon, paano naman ito naging peke kung ito pala ay nailoan mo pa sa isang financing? No? Kasi ibig sabihin nito, para masabi natin na mailo-loan ito sa isang financing, dapat may hawak na original na O R C R yung naglo-loan o yung nagbebenta dun sa buyer na ilo-loan sa financing. Ngayon, ito, ita-transfer uli ito sa pangalan nung naglo-loan. At ang malupit dito mga karepo, na i-transfer. So ano ibig sabihin nito? Bakit nagkakaroon ng ganun na transfer? O ngayon, paano naman natin nasasabi na naloko yung nag-loan? At ito na nga ngayon, nahaharap sa problema na maaring mahatak ang sasakyan. Ayon mga karepo ang pag-uusapan natin ngayon. Na hindi pala como second hand, uh, malinis yung papel. Pero originally mga karepo, ang papel talaga nito ay nasa bangko pa. Kasi hindi pa po siya fully paid. Papaano nga ba ito nagkakaroon ng transfer? O, papaano nga ba ito uh, nailipat pa sa pangalan ng ating uh, nag-loan? Ngayon, may lapses din ba yung financing na tumanggap? So sa ganitong sitwasyon mga karepo, sino nga ba talaga ang kawawa rito? Sino ba talaga ang biktima rito? Biktima rin ba rito ang financing? Kasi bakit niya tinanggap yung loan? Yan pala eh naka, naka-loan pa sa ibang bangko. So ibig sabihin, maaring may lapse siya na tinanggap nila yung loan.
Dapat hindi ito nai-loan dun sa isang buyer in good faith, tapos may problema pala yung papel. No? Eto na nga ngayon, hinahatak. So pakinggan natin yung uh, kwento na inilalapit ng ating follower. Basahin po natin. Hello po, Sir Repoman. Gusto ko lang po ilapit sa inyo ang isang problema namin ni Missus Regarding po sa second hand na sasakyan na nakuha namin via, sinabi niya yung kung anong financing, no? Ganito po kasi yan. Nakakuha kami sa via financing ng sasakyan. Isuzu Sportivo two thousand ten. Pero sa tao lang po namin nakuha ang sasakyan at napagkasunduan na ipapasok namin sa for financing. Ngayon po, mag five months na po ang sasakyan namin. Kahapon po, habang bumibili kami sa palengke, ay naka-Innova na dalawang lalaki ang lumapit sa amin at nagpakilala sa bank daw po sila. Matagal na daw po nilang hinahanap ang unit. Tapos pinakita po nila ang information via cellphone po na information ng unit at sakto naman po, wala po silang ibang dala kundi cellphone lang po talaga. Gusto nila kaming pababain ang isasauli daw namin sa kanila ang unit kasi nakaloan pa raw sa bank, pero na-transfer na po ang name sa asawa ko po. Pinatransfer ng previous na owner para pa po makuha nila yung balance amount sa so, so yung financing. So pinatransfer ng previous owner dun sa pangalan ng nag-loan para makuha nila yung proceed ng loan, no? Ngayon po, humarurot po ako kasi ang nasa isip ko po baka modus ng previous na owner o ano pa po. Ngayon po, di kami makatulog mag-asawa. Ano po ba ang dapat namin gawin, Sir Repoman? Tapos sinabihan po kami na may kasama daw po silang H P G. Need po namin bumaba. Please help po. Please po, na-trauma po kasi kami. Di talaga makatulog pati anak namin. Nasakay namin, parang kami pa magnanakaw. Updated po payment namin, di pa dumating due date. Bayad agad kasi takot sa penalties. Due date namin ngayon twenty-eight na naman po. Ano ba dapat gawin namin? Umiiyak kaming mag-asawa. So eto na nga, no, mga karepo. Ah, nakausap natin itong client na, no. So kahit siya nagtataka, ah, malinis na ang papel. So na-transfer naman sa pangalan ng asawa niya. Ito kasi second hand mga karepo. So na-loan, ang nangyari sangla O R C R. Siyempre bago tanggapin ito nung financing, kailangan nakatransfer na doon sa naglo-loan. So paano nga ba ito na i-transfer mga karepo? So mga karepo, no, ang nakikita ko po dito, siyempre may lapse din po yung financing. Dapat uh, Meron silang due diligence para eh, i-C I maigi yung mga dokumento o kaya i- i-check nilang maigi yung mga dokumento. May pagkukulang po dito yung financing. Ngayon, kahit sino pwedeng bumili ng second hand. Kahit ang financing mag, uh, mag-a-approve pagdating sa loan ng second hand. Paano nga ba natin ito maiiwasan na pwede pala tayong maloko? No? Kahit ang financing, malaking bangko, uh, malaking financing, eh naloloko pa pala ng mga scammer. Kasi biruin mo ha, naka-loan pala yung sasakyan, na-i-reloan uli. So mga karepo, nung ako eh repo man din, maraming beses na ako naka-encounter ng ganito. The usual naman ang may na-encounter ko, ito yung mga naka-loan sa bangko, tapos na ilo-loan dun sa mga financing. Ang nalulusutan dito, mga financing, mga karepo. Pero siyempre, kayo pa rin ang kawawa rito pag ito hinatak ng bangko. Kagaya nito, no, updated naman yung ating follower. So, paano ba nila dapat ito maiwasan mga karepo? Ano ba yung kulang? Ha? Eto ha, bakit nga ba naisahan yung mga financing na yan? Ano ba kulang sa inyo? Actually ito mga karepo, sinabi ko na ito kasi hindi lang ito ang encounter ko no mga karepo. Meron na ring mga iba. So in-inform ko rin yung isa sa mga opisyales ng financing na ito na nalulusutan na kayo. No? Dapat maghigpit na kayo. Ngayon, tinuruan ko na rin, sinabi ko na rin kung ano yung mga dapat gawin. So, sad to say mga karepo, yung nakausap ko, uh, ang sabi niya, sir, ano kasi, problema na ng ano yan, ng sales yan. Parang ganon. So, hindi tayo napakinggan noon. Sana man lang, kung pinakinggan tayo nung kausap natin na yon, eh hindi na mauulit ito kasi same financing po ito eh. Oh. Ibig sabihin, target na sila ngayon ng mga scammer. Madali pala silang malulusutan eh. So, mga karepo, bukod kasi sa pag-check kung ito nga ay uh, original na O R C R. Oh, tama, original na O R C R. No, kasi nagkaroon ng transfer eh. Pero ang pinaka-original talaga niyan, nasa bangko kasi hindi pa tapos ang loan. No? So, oo, nai, ano nila, na Napayagan nila mag-loan kasi nga original naman yung mga ano, yung mga O R C R, yung mga dokumento. So anong dapat nilang ginagawa? O kaya yung mga bumibili ng second hand dyan, no? Isa ito sa mga i-consider ninyo para hindi kayo maloko. Ah, kasi baka mamaya malusutan kayo. Totoo lang, meron na rin akong mga kausap na mga batikang buy and sell. Nalusutan na sila sa ganito. Na yung palang nabili nila at binenta naman nila, eh may problema pala sa bangko. Ito yung isang importante sa pagpapacheck. Bukod po dun sa iba na sinasabi, dalhin sa L T O, pacheck kung original, uh, dalhin ng H P G, pacheck kung tama ba yung O R C R. Pero ito kasi nakakalusot na, lusot doon sa dalawa na yon. So ano yung dapat nyong isa pang gawin, no, na pinaka-importante? Ito po yung car history. Ito yung hindi ginawa ng financing. Ito rin yung hindi ginawa nung nakilala kong uh, batikang buy and sell kung bakit hindi kung bakit sila na ano nalusutan. Na yung palang sasakyan na kanilang nabili at ito namang financing eh yung kanilang na-approve na loan eh utang pa pala sa bangko. Ito yung hindi nila nagagawa, yung mag-car history. Okay, ano po ba yung dapat gagawin pagka magka-car history ka? Titingnan mo po yung route kung saan nanggaling yung sasakyan. Halimbawa, kung ito po ay galing sa Toyota, o kaya halimbawa, Toyota Manila. So, dun nanggaling ang pinaka-original. Punta kayo ng Toyota, ano, Toyota uh, Manila. I-check nyo kung ito ba eh, galing dun sa kanila at ito ba ay loan. So, siyempre, makikita doon na ito pala eh talagang naka-loan sa isang bangko. Siyempre, hindi naman din alam ng, ng kasa kung ito ba talaga eh bayad na. So, ang next step po ninyo, pupunta po kayo sa bangko. Sabihin nyo lang na ito po eh uh, na bibilhin ko at ito po ay galing po pala sa inyo at uh, naka-loan, sabi ni kasa. Ngayon, tatanungin ninyo, uh, ito po ba bayad? Oh. Eh, pag sinabing bayad, okay, malinis ang papel. Pagka hindi bayad, ibig sabihin may utang. Yun po ang nakalimutan ng financing o nung ibang bumibili ng second hand. Medyo, alam nyo, uh, medyo mahirap gawin, isang step o abala, pero ito naman po ay makakapagligtas sa inyo na makabili ng isang sasakyan na may problema pa pala.
So siguro nagtatanong kayo, eh, paano nagkaroon ng ano, ng, ng illegal transfer, no? O kaya nung nagkaroon ng panibagong O R C R. Actually, no, meron na rin akong nakausap diyan sa ganyan na ilang beses na kasing nahaharang itong sasakyan, pulis yung may dala. Ngayon ito, na-transfer na rin sa pangalan niya yung sasakyan na yon. So, nabili niya naman ito ng cash. So, nung, nung chinek niya kung bakit nailipa, bakit, uh, na-transfer sa pangalan niya, pero ito pala, naka-loan din ito sa isang bangko, no? Kasi ilang beses siya naharang. So, tinuruan ko, sabi ko, sir, baka may problema yung papel. Baka mamaya hindi talaga bayad yan. So, chinek niya na, chinek niya ngayon dun sa mother file. Hmm. Yun pala, nagpasa ng mga certification, katulad ng certificate of full payment, na katunayan, bayad na yung sasakyan. Pero yung sasakyan, no, uh, year two thousand twenty-two, tapos two thousand twenty-four, nagkaroon na kagad ng certificate of full payment. So, kaduda-duda kasi naka-loan ng five years, two years lang, eh, pay off na agad. Tapos, naibenta agad dun sa pulis. Hmm. So, yun pala, peke yung mga naipasang dokumento sa L T O. Hindi po pala ito ano, hindi pa po pala talaga ito bayad. So, ano naging lapses din doon? Maaaring yung napagpasahan, eh, tamad dun sa trabaho. O maaaring pag pinasahan na sila ng certificate of full payment, wala na pong double checking. So, nai-issuehan na agad. So, meron pang ibang mga dokumento na nailusot, no? Para mapatunayan na ito, eh, eh, pay, full payment na pala sa, sa, sa bangko, pero hindi pa po pala talaga full payment. O, nagkakaroon po ng transfer. Yun, mga karepo, no? So, mag-ingat din po tayo sa pagbili ng second hand na sasakyan. So, kung kinakailangan, idagdag natin yung pagka-car history. Ha? Kasi kung titingnan ninyo, no, ito, nailoan pa yung sasakyan. So, ang isang naisahan dito ay yung financing. Kaya nga sabi ko dun sa contact ko, tinawagan ko uli.
Sir, ah, naisahan na naman kayo, eto na naman may lumapit sa akin. Ngayon, kung patuloy po kayo na, na ma, mabibiktima ng ganitong sistema, lugi din po kayo dito. Kasi yung kliyente hindi na magbabayad yan eh. Alam niya, hahatakin ng bangko. At ang isang problema, paano pag hinatak ng bangko? O ikaw na financing, naglabas ka rin ng pera, hindi ka na babayaran ng kliyente. Di ba? Eh paano ka babayaran yung palang naipaloan ninyo, eh ano, eh utang din pala sa kabilang bangko. So ibig sabihin, may lapse din kayo dun sa pag-C C I bago nyo sana i-approve. Kasi ano eh, ah, obligasyon nyo din na kailangan malinis yung papel. Siyempre, pag hindi malinis ang papel, disapprove. Hmm. Eh kaso, hindi kayo ganun ka kasigasig para alamin o maaring hindi nyo alam na meron pa pala kayong dapat gawin. O, sino pa kasi dito ang biktima? Kayo din. Yung financing na nag, uh, nag-a-approve. Kasi fraud account yan. Wala kayong kikitain dyan. Malulugi kayo dyan. Ngayon, yung isang kausap ko na taga dyan sa financing na yan, eh, parang hindi niya pinansin yung sinabi ko noon na, sir, baka yan eh magkakaproblema kayo hanggang dumami yan. Oh. Hindi nyo rin, kaya sige nga, maraming approved na account. Oh. Marami kayo na ipaloan. Pero may problema pala. Hindi rin kikita yung financing ninyo. Ano yan? Lugi yan, yung ganyang account. O tinanong ko, bakit nga ho ba nakalusot sa inyo yan? So, ayun, uh, ang sinasabi, parang pagkagaling sa mga mga dealer na, meron na silang parang ano yan, mutual understanding na paggaling dito sa mga ito at uh, kilala naman yung mga car dealer na yon, mga second-hand car dealer, eh the usual, na-approve na nila. Kasi nga, yung car dealer din naman nag-iingat. O, so ito no, kung titingnan din natin, kung sabihin na natin na nabili yan ng isang car dealer, kasi na-double check ko na po eh. Although sabi nitong client natin sa tao, pero yun pala, yung kanilang nabilhan eh dumaan din talaga sa car dealer ng second hand. So ibig sabihin, kahit si car dealer ng second hand, naiisahan po sa ganitong uh, scam. So dapat ito pag-ingatan natin, no? Yung pagbili ng second hand, baka mamaya mabiktima po kayo.
Ayun mga karepo, maraming salamat po at muli nagkaroon tayo ng panibagong pag-uusap. Sana mabawasan yung mga mabibiktima ng mga ganitong uh, scam, ah, na kahit naman lang ito ring uh, isang malaking financing, eh, nabiktima rin ng scam. Sana mabago nyo yung sistema ninyo kasi pag dumami yan, problema po yan. Ngayon, totoo lang, napag-usapan namin ng nag-loan na ito, medyo ano talaga, uh, mahihirapan na kami na, kasi gusto niya ma-stay sa kanya yung sasakyan eh. Sabi ko malabo na yan. Kasi tatrabahuhin na rin kayo ng ano niyan, ng bangko niyan. Malamang, sa tagal ng utang yan, yung inyong case niya yan, naka-archive. So malamang magmo-motion for retrieval from archive yung, yung bangko. Paglabas ng court order, paglabas ng order na naka-archive, hahatakin yan dun kay nakapangalan. Dun sa bagong nakapangalan. Kasi po, kahit na i-transfer nyo na sa pangalan ninyo yan, ang court order po kasi na writ of replevin, eh parang warrant of arrest yan nung sasakyan. So kahit na-insist mo na sa iyo yan, hindi po. Kasi meron talagang pinaka-original na nagmamayari niyan, yung unang bangko nagpa-loan. Ngayon, dadalhin sa korte yan at ang korte po ang magde-decide kung kanino niya ibibigay yan. Pero sa ngayon, dahil mabubuhay ang, ang court order niyan, mahahatak po yan dun sa uh, bagong nag-loan. Ngayon, siya yung tatrabahuin ng sheriff, pupuntahan siya. So, uh, masalimuot yan mga karepo, no? So, ingat po tayo sa pagbili ng second hand. Uh, maraming salamat po.